Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang five point seven six eight trillion pesos national budget para sa twenty twenty-four.
Kasabay niyan, nagpaalala ang Pangulo sa mga magpapatupad ng mga proyekto na gastusin ng maayos ang pondo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang twenty twenty-four national budget. Inaprobahan ngayong hapon ni Pangulong Bongbong Marcos ang five point seven six eight trillion pesos national budget para sa twenty twenty-four. Present sa signing ng General Appropriations Act, sina House Speaker Martin Romualdez, Senate President Migz Zubiri at iba pang miyembro ng gabinete. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, gagamitin ang pondo sa paglaban sa kahirapan at pagpapaganda ng buhay ng mga Filipino.
Although it is teeming with numbers, this budget is more than a spreadsheet of amounts or a ledger of projects. Rather, it details our battle plan in fighting poverty and combating illiteracy, in producing food and ending hunger, in protecting our homes and securing our border, treating the sick, keeping our people healthy, cre- creating jobs, and find, funding livelihoods.
Pinaalalahanan din ng Pangulo ang mga magpapatupad ng proyekto na ipatupad sa tamang oras at gastusin na maayos ang pondo.
We are working for the people, not for ourselves. We are working for the country.
Una riyan, sinabi ni Romualdez na bahagi ng pondo sa susunod na taon o hindi bababa sa four hundred fifty billion pesos ang ilalaan para sa pagbibigay ng ayuda sa higit apatnapung milyong mahihirap na mamamayan. Bago ang signing, pinangunahan din ng Pangulo ang Overseas Filipino Workers Family Day sa Pasay City. Ito'y bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga O F W at ng kanilang pamilya.
Tunay talaga, ita, napakalaki ng kontribusyon ng ating mga O F W sa ating lipunan, sa ating lahat dito sa Pilipinas.
Kaya naman hindi raw tumitigil sa pagkilos ang pamahalaan sa pagtitiyak sa kapakanan ng mga ito, gaya ng programang Education Assistance sa mga anak ng O F W, Reintegration Program at pagtatatag ng One Repatriation Command Center.
Ang hotline one three four eight ay bukas, ay, uh, laging bukas at hindi nagsasara. Kahit gabi, twenty-four hours a day, pitang, pitong araw sa isang linggo, twenty-four seven, ito ay nandyan para sa inyo upang makapagbigay ng rescue, repatriation, counseling, legal assistance na sino mang O F W na mangangailangan nito.
Hinimok niya ang mga O F W na sulitin at gamitin ang mga benepisyong ito. Umaasa rin si P B B M na dumating ang panahong maging optional lang ang pangingibang bansa para sa mga Pilipino. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.